Ano?
Ay, binabasahan mo?
Patay tayo dyan.
Galing-galing mo talaga. Wala ka talagang ano. Basahan.
Eh, maganda, maganda palinis eh.
Ganda palinis, engot yung utak mo. Tapos paghanap-hanapan niyo ako ng ano?
Patay. Nakahuli na.
Dami-dami ng mga damit na hindi nila nagamit.
Sabi sa iyo eh. Sabi sa iyo, sisirmanan ako nito eh. Nahuli tayo, pare. Nahuli tayo mga sideline. Tamo, di titigil yan hanggang mamaya pa yan. Ah, meron pa rin pala rito. Oo. Isa sa mga nagpapasikip is sir nito. So, dalawa yan. Ito tsaka ito ah. Oh, ito. Ano ba tawag dito? Ah, tawag dito? Kunya. Kunya. Parang ganun. Basta bahala na kayo. Mga sideline. So, hindi. Meron pa nito. May gasket. So, yung gasket oh. Linisin yan. Yeah. Oh. Linisin. Nanyan sa kanal natin final pagka ano. Ito. Meron din, madumi rin. Parang madilim. Wala na siya. Kaya magagasgasan. Ito natin. Natin siya romansahin. Diba? Tukot-tukot na lang muna. Ano mo? Tingnan mo. Check up lang muna eh. Pero sayang eh. Nabuksan na rin naman eh. Yan ha. Yan. Okay na yan. Okay na yan. Dumilim. Naka-automatic ba ako? Oh shit, naka-auto pala ako eh. Naka-auto pala eh. Kaya pala eh. Automatic yan kung... So, ko naman lang muna itong video. At Pupunasan bearing. Ayan o. Oh, bearing. Kala ko bushing. Ayan o, bearing o. Ah, sabihin? Ayun. Oh. Bearing pala. Hindi lang siya bushing, kundi bearing. Ayan, tapos, puno siya ng dumi. Ayan o. Oh. Alikabok lang. Hindi yung napudpud na belt. So, wala talaga tayong nakitang pudpud na belt. Okay. So, yung mga nakikita ko sa shop eh, sabi ko, lintik ang itim, ba't ganun? So, yun. Hindi kasi tayo kaskasero talaga. Takot akong magpatakbo ng mabilis. Kaya, kahit pa paano, alam mo kung bakit takot ako magpatakbo ng mabilis? Nakadisgrasya na ako eh. Ayan. So, takot na tayo patakbo ng mabilis. Ano, dumi lang talaga, oh. Kasi nalikabok lang pala. Yun. Nari tayo, nasermon na tayo, kaya ano to, kumbaga itong towel ko, license na yan kasi basta nasermon na tayo, license na yan. Yun na yung sinyalis na tapos na eh. Nasermonan mo na ako eh. Ayan. Tayong ano eh. Dukot-dukot lang muna. Akalain mo yun, April 21. April 21, 2021. Anong year na ngayon? 2024 na. So, 3 years na. 3 years na. Sa 19,000 kilometer. 19,000 kilometer, yan yung, ano tawag doon? Yan yung pinaka-resulta. Minsan kasi nasa ano yan, nasa pag tawag doon, driving condition. So kung mabomba ka, so posible nga makikita doon sa ano yan, sa kain ng belt. Siyempre, mabomba, boom, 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 ganon. Hindi naman clutch yan eh. Eh talagang ano to, mapupudpod. Nag-automatic talaga. Ayun oh, nag-automatic. So yun. Bitawan ko muna tong cellphone para malinis ko na yung mga yan oh. Babasain natin yan para malinis natin na maayos. Okay, so shoutout nga pala kay EJ na ka-sideline natin sa Move It. So Ayun yung mga kasabayan natin. Tapos kay ano, kay sino ba yun? Kay Jmar. So si Jmar, nakilala natin sa may Cubao, gumawa ng YouTube channel. So baka pinalitan niya na yung channel niya. So nagkaroon siya ng interest, nakausap tayo. Sabi ko, ano, try, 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 try lang din. Parang libangan lang din. Gawa-gawa video, o yun. Kahit walang kwenta, no? Video lang, eh, okay lang, walang problema yan. So yun, signing out muna tayo at para makapag-focus tayo sa pagpupunas at paglilinis ng ating chinek up na panggilid ng Click 125i. Ayan. Okay, so signing out muna tayo mga sideline, ha. Maraming salamat.